Because we don't want to block the view.
Hello, hello.
This is where the story
Good morning po dito. Magandang gabi sa Philippines. Magandang madaling araw na ata dyan. Good morning, good afternoon. Kumusta na po kayo? Hello po si ate. Magla-live po ako dito. Nandito po ako sa Los Angeles. Kita niyo po yung Golden Gate. Ayan po. Oh.
And if you want it, if you felt that need, you're not going to jump into the
Maraming ano, turista.
Now, I always get this question.
Yan.
Shouldn't somebody just jump into the net and then jump
Yan, oh, ito yung dagat, oh.
That is not a circus net up there. That is basically
Ganda ng dagat.
You're gonna hurt yourself. So,
Yung mga ano, turista. Ayan po yung mga bundok. Yan. Tapos ayun po yung dating kulungan. Ayun, nandun sa dulo. Yan po yung dating kulungan yun. Ayun, oh.
What's gonna happen is you are gonna hurt yourself.
Yan, sa gitna ng dagat. Pero ngayon po hindi na. Kasi po may nakatakas. Hindi na nila ginawang kulungan. Tapos, yung mga anak ko nandun sa loob doon, oh. Sa museum doon. Kami mag-asawa dito lang sa baba kasi mahirapan po si Nilo doon. Ayun siya, oh. Mahirapan po yung asawa ko pumanik po doon. Nawala siya. Saan na? Wala po siya. Ayan po ang Golden Gate. Mahabang tulay dito sa San Francisco. Ayan po, mahaba po yan. Po, hanggang doon. Kita po ba nyo? Yung loob po niyan, museum. Pero hindi na po kami pumasok dyan. Ayan po, oh. Hello, hello mga friend. Kumusta po kayo? Dito lang po kami. Ito, ang ganda po ng dagat. Ayan po yung dagat. Tahimik siya ngayon. Hindi masyadong maalon. Nandito kami sa San Francisco. Ayan po, 6 hours po yung ano namin, yung biyahe, 6 hours. Tapos po, dumiretso kami sa pinsan ng asawa ko, doon kami kumain. <laughs> Pinaghanda po nila kami. Maraming maraming salamat sa pinsan ng asawa ko. Pinakain niya po kami.
Za 10 let.
May mga turista.
Hele, kam až sahá voda v bouřích? Jo, když je rozbouřený moře, tak až sem jde voda.
Ayan po, oh. Ito po yung mapa.
No, oni podle mě jo, oni si to tam měří.
Ay, ang galing. Ito po yung mapa.
Ne, to bylo první. Ten s nima nemají společný. On to doběhnul, změřil si to.
You are here.
To ne,
Astrid extra equal. Ito po yung mapa po dito. Ito po yung ano, Golden Gate. Mahaba po na ano yan, na bridge. Tapos ito po yung museum. Tapos dito yung, ano ba to? Measure of sea level. Yan pala. Dependiendo port point. Ayan po yung mapa na ito. Ayan po yun, yung museum po na yan. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo yung harapan. Ayan po yung museum. Ayan. Po yung museum. Dito sa San Francisco. Tapos ayan po yung train. Ay, yung tulay. Golden Gate. Ayan po. Tapos ayan po yung dagat. Matahimik. Akala ko kanina dolphin yung lumangoy na ano, nung pala. Ano, bibi. <laughs> Napeke ako, akala ko ano. Wala. Nakapunta ka doon? Malapit nang bumaba yan. Tinawag nga ako sa butas eh. <laughs> Yung asawa ko yan siya, paikot-ikot lang siya dyan. Alis na yung mga biker, meron silang tourist guide. Nag-lecture siya kanina, ewan ko saan naman sila pupunta. Tourist guide po nila yun, oh. Mga turista po yan. Nag-bike po sila. Ano, dain nila.
I'm gonna do some far so we get the whole bridge. So perfect. We're gonna go 1, 2, 3.
Daing ibon po.
1, 2, 3. Now I'm gonna drop it a little tighter. 1, 2, 3, and 1, 2, 3.
Bawal po pumasok doon. Pag pumasok po dyan, may fine po sila, ano, $10,000.
Have a good day.
Tagal nila doon. Andun sila. Basta lang po kami mag-asawa, sila nandun sa loob. Hello, hello. Hello, hello mga friend. Kumusta po kayo? Yan po yung matataas na building dun, oh. Ayun. Matataas na building. Malapit na kami umuwi. Anong petsa na ngayon? 15. Eh di ano, 3 days na lang kami dito sa LA. Pero ngayon nandito kami sa ano, San Francisco. Nasa San Francisco kami ngayon. 6 hours ang ano, ang drive. Hello. Hello, hello sa inyo. Hello. Ah, nalamig po ako, mga friend. Sobrang lamig po. Ayan po yung asawa ko nandun siya. Kasi yan po yung bundok. Bundok po yan, oh. Oh, bundok. Hello, hello. Hello, hello sa inyo. Yun po, bundok pa rin po yun. Ayun, oh, malayong malayo yung bundok. Kasi doon, ayun. Ang lamig po. Sobrang lamig po. Hello, hello mga friend. Kumusta po kayo? Hello, hello. Dito po si Ateng. Nagba-vlog-vlog po ako dito. Yung mga hangin. May asawa ko andun sa, ayun, yung bundok ko. May mga nakatira din po doon. Sa taas doon. Ay, wala yatang nakatira doon sa bundok na yun. Ang galing, ano, ang ganda. Marami rin pong turista dito.
Madaling araw po kami umalis sa bahay namin. Alas 3 gising na, ay 2:30 gising na ako. Dahil nag-ano po kami. Alas 3 pa lang umalis na kami sa bahay. Ay, gumising na ako alas 3, tapos nagligpit-ligpit po ako. Tapos nag-init po ako ng ulam, yung natira naming ulam na kumain kami sa Chinese, ay, ang lamig, sa Chinese restaurant. Eh, sayang po, ininit po. Hindi rin sila nakakain. Baka pagdating na lang namin kakainin yun. Or bukas na kasi pagod na kami pagdating namin. Pagdating namin, tiyak mamaya, tulog kami kaagad. Hello, hello po sa inyo. Kumusta po kayo? Ayan po. Kasi hindi ako nakapag-video kahapon yata. Ay, nag-video yata ako kahapon. Hindi ko alam. Naiihi na ako. Saan kaya ihian? Ako, Diyos ko. Ay, lamig po. Ay, kagulat naman tong asawa ko. Andito na pala sa likod ko. Ginulat pa ako. <laughs> Akala ko dolphin yung sumisid. Nung pala bibi. Bibi pala.
Ginanon yung ulo.
Oo, akala ko dolphin na malaki. Yung pala bibi. Sabi ko, "May dolphin."
Kita pala.
Pala ibon. Ay, ano yung
Oo, magto-tourist ka.
ano eh, anong tawag doon? Yung bibi. Dahil pong bibi.
Gumanon yung ulo.
Oo, akala ko dolphin. Sabi ko, laking dolphin. Yung pala, bibi. Tapos nakita ko yung nguso. Akala ko ano. Ayun po dun, oh. Bundok. Ma, sarap yung shanghai na bili nila, no? Luto ng binili yun, eh, tsaka yung fried chicken. Konti lang nakain mo, ah. Parang busog ka.
Paano bibilis ko kumain? Eh, katagal ko kumain.
<laughs> Eh, pwede ka naman kumain pa dun, eh. Ba't ako nagkamay, eh.
Pala nagkamay na lang ako.
Pero hindi, naubos mo rin yung kanin mo, di ba? Kung may natirang konti, marami din.
Marami rin ako nakain. Dalawang manok.
Bay, konti ka lang naman talaga kumain eh.
Dalawang manok. Pero ngayon naghahanap ako CR.
Ay, yung manok!
Oh.
Yung manok, kinain mo pala yung natira ni Angelito.
Oh, dalawang ganun, dalawang tipak yun eh. Dalawang pizza ba yun?
Ah, masarap yung fried chicken, ano?
Hindi naman pizza yun eh.
No?
Hindi ito Pilipino yun.
Hindi katulad na nabibili doon sa HEB. Masarap yung manok. Tapos niluto ni Ray pala yung hipon. Ay! Huwag patayin na!
Patay na naman yan.
Ayan na naman po si Kontrabida.
Hindi dito mahangin.
Saan ba may ihi? Ihian?
Wala, walang
Wala CR doon sa loob. Ano?
Meron?
Naghahanap nga ako no, kaya pumasok ako.
Pumasok ka ba?
Sa loob.
Pumasok ka?
Ano lang siya?
Diyan lang, nagganon-ganon lang ako.
Parang building siya na nakapaligid sa ano, sa space. Ganun.
Ah.
1850s pa yan eh.
Ah, museum daw yan eh.
Hindi
Oo, 18.
Ah, hindi ba?
museum la, totoo. Ginamit yan talaga sa totoong buhay.
Kumbaga sa ano yun, parang ano yan, parang
Ng giyera?
Oo. Tingnan mo, yung mga yan, oh.
Intramuros lang.
Di ba, tingnan mo yung mga bintana yan, diyan nila sinusuksok yung mga baril para yung mga taong pumupunta dito galing sa barko, binabaril nila.
Galing sa dagat.
Ah.
Mga kanyon.
Hmm. Hindi, kanyon nasa taas. Tapos dito mga baril yung mga bintana.
Hmm. Ano tawag dyan sa ano na yan?
Saan? Golden Gate Bridge.
Ah, Golden Gate Bridge. Golden Gate Bridge.
Pero inaano sabi nila, akala ko yan yung tulay na gumagano.
Golden Bridge.
Alin? Yung umaangat?
Golden Bridge.
Oo. Pagdadaan ng barko yun.
Ewan ko.
Yan yata may siyak.
Wala.
Well,
Taas-taas yun eh.
Hindi naman yan yan eh. Yun yung tulay parang na yun.
pinakamalaking tulay yan. Ha?
Sikat lang.
Ah.
Andito kami sa ano, sa Golden Bridge.
Ayan.
Golden Gate.
Golden Gate Bridge. Naku, yung Chinatown ko, spelling mali na naman. Tinype ko, tinignan ko tama. Tapos pinost ko na, wala na, mali na. Ba't ganun? Kakainis naman, oh. Minsan nga ayusin mo itong cellphone ko, anak.
La, hindi yun.
Naiinis ako.
Ikaw yung may ano nun la, hindi cellphone la. Walang ganun.
Bakit ganun? Eh, tama naman yung spelling ko. Tinanong ko pa nga kay lolo mo kung tama yun eh.
Ano?
Yung spelling ko, yung town.
Ano? Ha?
Yung town.
Oh.
Tapos pag-post ko, mali na. Pero tama.
Yung napipindot mo kasi yung letter, yung kabila na napipindot.
Tama yung type ko. Sabi ko, ano ba yun?
Hindi, pag pindot mo, iba yung napipindot, iba yung nagtataas yun.
Hindi, binasa ko pa eh. Bago ko pinost, binasa ko.
Sabihin mo, yung bibi gumano, naghilamos, sinisip mo, sabi ng lola mo, Bibi Dolphin!
<laughs>
Ayun?
Hindi malaking ano, sumisid siya. Akala ko dolphin. Gumano siya eh. Oy, akala ko dolphin. Inaantay kong tumaas na ganun.
Ay pala si mama oh.
Oh, ayun oh. Uy, nagpo-post-post doon.
Picture doon sa bato. <laughs> Dito lo, tingnan mo dito ka. Ay, kita mo. Ayun oh. Nakaputi.
Ay, <laughs>
Doon yung anak ko, nagpo-post-post po doon. Ayun oh. Kita ba? Hindi. Post-post siya doon. Sarap dito ah. Ano yung asong yan, anak, poodle? Uy, lakas ng ano, alon oh. Oh, alon-alon. Ay, hindi ko ata nadala yung ano, yung stand. Dahil ginagamit mo yun. Di ba? Di ba? Di ba? <laughs> Tumitsura sa ako.
hindi ako nagtatanggal nun eh.
Gumaganon-ganon pa siya. Ah. Lamig ng kamay ko, love. Tingnan mo, love. Tingnan mo.
Lagi ka namang malamig eh. Uy, lakas eh.
Lakas. <laughs> Ah, ala, ang lakas.
Ang lakas mo.
Ang lakas mo. <laughs> Oh, lakas ng alon. Oh, ang ganda ng alon. Oy.
Ay, tara, oy.
Sarap maligo. Ha?
Ay, ako naghanap ng chichirya pa ako, naghahanap pa ng...
Ay! Tulits! Bawal dyan maganyan.
Bawal yun, no? Trespassing.
Picture mo kami dito sa tubig.
Akala mo pag nahulog ka doon, trespassing ka na doon.
Sabi, hindi naman sinasadya.
Picture mo kami tita yung tubig yung ano.
Tubig.
Trespassing ka na doon.
Tubig. Is that a hill?
Dear love!
Video or
No.
photo?
Saan ka pwesto? I wanna see the Alcatraz.
Alcatraz.
Zoom mo, zoom.
Don't fall. Mother, hold on. Hold on.
0.2.
Halfway.
Oo, mga atrasan kayo ha.
Ganyan?
Ready?
Keep mine. Live ba yan?
I can barely see you.
Hi, friends!
Ayun yung mukha ko. Click mo ko.
No, lean in.
No, she has to lean
Is it gonna be though?
Hindi naman nakikita eh. Yung background, yung Alcatraz.
Gago. Sakit na ng panga ko. Ano ka na para makalipat tayo?
Oo, para makarami.
Hindi, maghahanap pa tayo ng CR eh.
Mother, it's scary up there.
Saan CR?
Doon nga oh.
The hallway is this big.
Dapat lumakad na kayo dun
Saan?
You've
eh.
Sabi wala eh.
been here the whole time?
Anong wala?
Sabi ni...
200 feet away.
You've been here the whole time?
Ayun oh, 1 minute walk daw. Ayun oh, yung kulay ng bahay na yun oh.
Eh, malay ko, hindi ko alam.
Hindi naman kayo nagtanong eh.
Pupunta muna kami ron.
Sige nga, doon namin kayo sunduin.
Sige lang, ihi tayo doon. Kasama niyo ba si tito mo doon? Ihi po kami. May bayad yung ihi?
1 cent.
Ihi po kami doon. Yan pala love eh, di ka naghanap eh.
Hindi ako naghanap sa loob. Malay ko.
Oh, saan daan escalator? Ay, ng ano?
Ayan o. Yun, yun, yun. Ganyan, ganyan.
Oh, baka matakot yung dog mo.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Ano ba to?
Pila yata. Hawakan lang ba? Baka tumakas yun.
Ay, teka, teka.
Dito ka. Ay, diyan ka. <laughs> Excuse. Iihi ako. Ihi muna po ako, mga friend. Aray ko. Paano ba yan? Sino naghahanap ng aking cellphone? Sandali lang po ah. Ihi lang po ako.
Grabe naman sila.
Kala ko ba hindi kayo ihi eh?
Kung hindi.
Kanina pa ihi
Rin ako. Hindi ako naiihi, pero ihi ako.
Kanina pa hinihintay ko tatay mo eh.
Hindi naman kayo nagtatanong.
Doon siya pumunta. Doon sa loob ng pinuntahan niyo. Paano ba pagpalas? Ayan, ko po sa inyo. Ayan po yung mga ano, bundok. Antayin ko pa asawa ko. Ay, mga bata. Yung bundok. Ayan po yung Golden Gate Bridge. Po ba, ang ganda. Ang ganda po ng ano, alon ng tubig. Hello, hello mga friend.
Ayan po yung bundok. Ganda-ganda po, oh. Sumakit yung tiyan ko. Bigla sumakit naman yung tiyan ko. Bigla sumakit tiyan ko. Hello, hello. Hello, hello. Tolits, hintayin niyo ako, ah. Pwede na bang anuhin ito? 2.6? Aray ko, sakit ng tiyan ko. Sige na po, bye-bye na po, mga friends. Thank you, thank you po. Paki-like and share. And click the notification bell. Bye-bye po. I love you all. Paki-subscribe niyo po si Ate Dolores Tupaz. Bye-bye. Ito po si Lolo. Andiyan pa siya, Tito Ray. Iihi din yata si Ray.